Alam mo mo ka, laglakihan ang ulo nito mga to eh. Ipakilala niyo naman sila na nagsisimula pa yan. Oo, oh, oh. Iba oo. talaga nagagawa ng kapangyarian. Mm -hmm. Alam mo, misan, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Eh, pero, ayan, eh, nandiyan dyan, Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O oh, hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi, oh o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Kaya sa aking mga lolo't lola, mag-iingat kayo dahil uh, kaliwat kanan po ang pagbaha pa rin sa Maynila. O, oh, baha pong buong Maynila, Yorme. O, ang hindi lang nabaha kanina yata, yung Espanya at yung eastern na uh, side. And northern uh, Manila Pero itong Ermita Malate area At uh, saka city hall no, uh, Itong loton Pati itong city hall uh, premises Ay nagbaha o, Dala nga uh, yung volume ng tubig Na hindi uminto Plus yung siyempre Ayoko namang paulit ulit ito Araw-araw nyo na itong kinakain Araw-araw nyo na itong nakikita sa balita O dala nga nang, katulad yung sinabi ni President Marcos Na palpak na flood control project. No? Uh, and the uh, city of Manila and some portion of Metro Manila is paying the price. Especially Manila. No? Dahil tayo ang tagasalok ng tubig ng lahat ng mga yan. Sa atin uuwi yan. At uh, maraming na perwisyong mga barangay. Meron nga, mo mukha, maniniwala ka ba? Doon sa District 6, may isang pumping station. Kung hindi pa binila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo Oh, ewan ko kung may video sila, pero Uh, na kay Andres binigay sa akin yung uh, nakabili ng battery tumakbo yung pumping station yan po ang ating kinakarap na problema ang talagang long term solution dyan mga batang Maynila ay proper flood control project I hope someday somehow uh, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko uh, wag nang nakikialam sa flood control project I'm happy I'm happy na ang Senado uh, nakita ko na panood ko si uh, Senator Ping Lacson at si Senator Marcoleta na si Senator Ping Lacson nag-privilege speech si Senator Marcoleta nag-iimbestiga o sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong nga uh, klaseng nga uh, transaksyon bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng DPWH o, kasi kung ba alam, alam mo meron sila mga salitaan dyan eh. Oh, distrito ko yan ha, ba't hindi ko alam? Mm -hmm. Oh, yan ang mga salita at yan. Eh, kahit hindi na yan ng mga congressman. No? Yan ang katotohanan. Eh, mulat ang tao dyan ha, mm -hmm. Muka. Opo. Alam ng tao yan na nakikialam ang congressman. Kaya nga maraming sa... gustong mag-congressman ni Orme at sa party list. Dahil dyan, di ba? Oh, oh. Eh, I hope huminto na yan. Na ako, I would rather have uh, the local government or in this case sa uh, Metro Manila, the MMDA. Kaya oh. na natin ang MMDA, di ba? Total, ang MMDA naman ang ng ating mga Creek Steros. At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, pagkatapos gawin ng DPWH, nagawa na, natapos na, alimbawa, so, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng MMDA, o ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, MMDA. Kasi so far, yung mga MMDA pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang, yung mga sirang pumping station na, katulad dyan sa Sunog Apog, ano na yan, na uh, 8 years, 7 uh, years na yan, hanggang ngayon, di pa gumagana, gumastos na 700 million, pero yung isang pumping station lang yun yan. Ha? So, dala nang siguro, pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya, siguro, tamari si President Marcos, uh, na tigilan na yan, na, Uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control. At, unti-unti, namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. O, okay. oh, pero, at the same manner, ako naniniwala. Ayaw ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto kong malaman to, ah. tingnan nyo nga sa comment, gusto kong ah, makita yung pulso ng tao. Kayo ba ay naniniwala na walang kinalaman ah, sa pumping station, o, oh. Uh, blood control project ang congressman, e dito na sa Maynila huwag na tayo lumayo muna o tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan kasi hindi naman pwedeng ipag kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan basta ako gumagawa lang ng batas ay appropriate, yan ang palusot oo, ng congressman pero sa totoo, alam ng taong bayan pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan o nakalagay ang pangalan niyan o nagkakating ribbon yan. Pagpalpak, ang ituturo nila, DPWH. Itong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakit, may umami na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapako sa Cruz ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. O, sino ngayon ng ano, kahol lang kahol? O, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng... Uh, taong bayan diyan eh. Kaya ito mo ka. Ano mo na sabi ng mga tao? Ano? Alam? Sabi ni G Herao, meron. Oh. Sabi ni Sally Lastilla si Sleta, nakikialam sila. Sabi oh. ni Bright eh. tomo. Mm. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila. Oh, si hindi pwedeng Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman. Yo. Sabi ni Daday Ventus. ano ko sila. Oh, may kickback sila, sabi ni Cherry Con. Ay, yung kickback, that's another story. Ako simple pa lang ang tanong ko eh. Oh. Una kong tanong, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? yan ng uh, eh sabi nila sabi raw ng congressman nyo oh shout out sa mga taga 3rd district oh hindi raw nila alam yan oh kayo humusga mga taga eh taga 3rd district nga oh, pala naku. oh hindi raw nila alam yan oh lako eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall ng 19 million may picture picture pa sila Ay, naku. oh 'di ba oh nakalantad yung mga pangalan nila doon Meron pang ako nakita eh, mga barangay may pangalan pa ng congressman eh. Ay oo, malaki no, May initial eh. Oh. Di ilaw pa yun. Oo, eh. oh, kaya eh pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa Cruz, DPWH. Oh. E eh, naunawa niya ng tao, doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o oh, kahit anong pagtanggi o oh, pagkubli ang congressman, eh yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ah, hindi ko po alam yan kung talaga bang may kickback sila. Ayaw kong mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. Oh, pero ang katotohanan sa practice, you know, oh, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. Oh, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O oh, shout out dyan, Moka, sa mga manunood natin. Ah. Oh, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. Oh, kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out 'ta sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kaul daw kayo ng kaul eh. <laughs> alam ko yun, 'yung Chihuahua, ano yun, 'yun? 'Yung maingay na aso, 'di ba? 'Yung, Maligit, yung pero, maingay aso, ma pero maingay. 'Yun, alam ko kaul ng kaul 'yun. Eh, tanong ko ngayon. Kayo ba 'pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit po? Yan ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba yung nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? Bakit sa inyo maliit na lupa, maliit na bahay? Dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo pagbubunyagi mo, o nakayayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit mo ka? Opo, sabi ni Adam Rich manan Salasan Ding, dapat may permit. O, dapat daw. oo kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from Barangay to City Hall. O, tama. O, alam na alam nila. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin niyo, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o, sa mga congressman na nag excuse ngayon na magagawa lang daw sila ng batas? eh, nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, hiyakin kayo. Kaya, yeah, yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. Okay kami, hindi nag akusa Ayan, aja yan. O. Bakit pag ang Congress mo na nagpapagawa? Uh, true, DPWH. O. Uh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> o. Bakit walang permit? pag congressman, exempted. O pag na pong batas na ganoon, ay kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa na maliit na bahay, ay nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, sa mga paggawain, lalo na yan, building. dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamala. O, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga utaw? meron daw talaga permit. O, oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit. Sabi ni Evangeline Esguera, matatalino po. matatalit si sabi sa inyo, matatalino ang mm -hmm. tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, matatalino tao. Eh. Alam ng tao. O, ngayon, eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan? So, yan po. Ayan. Okay. Ito naman pangatlong tanong namin taong bayan. Naniniwala ba kayo sa taong bayan. Naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha. Ano lang to mga upi-upi opinion naman to. Naniniwala ba kayo ang mga manonood na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito? Tarangin natin ng taong bayan. Ano ang sa uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yung niyang maliit na tao, pinahingin nyo ng permiso eh yung kaya sila o oh, they sila ay congressman ano di eh? alam mo mo ka naglakihan ang ulo nito mga to eh ipakilala niyo naman sila nang nagsisimula pa yan oh oo oh, oh. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan mm -hmm. alam mo misan ang langaw pag tumuntong sa kalabaw oh, ang feeling niya mas malaki pa siya sa kalabaw ganyan ang utak langaw ugaling langaw eh, pero ayan, eh, nandiyan dyan, dyan, dyan yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O oh, hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso. Para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng home. Nasa home, kongres sila. Kaya kaya nila mangapi, api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning. Zoning pala na, pagsak na, ang tagal na. Pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. Oh, mukhang special child tong uh, ilang congressman natin eh, di ba? So anyway, uh, that's what are under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Yung comment po, sabi nga dapat lahat. Oh. Dapat kung yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Amy Jobel. Alam po nila ang sagot. Dapat po, sabi ni Janice Puendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlack o oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam dyan. Ito pa pagandang sinabi ni Rhea Joy, F. Salim. Yes, dapat. Malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad yeah. lang namin na malit na tao, aping-ape -aping sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. oh, see, yan ang nararamdaman ng tao. Oh, shout out sa iyaking congressman. Oh, yan o, oh, mga, ano, mga... Nakakuha lang kayo ng katapat eh. eh pero tingin ko marami na nagsisisi dyan. Yeah. Yeah. Tingin ko naman. Eh, meron namang araw pa rin so okay so yan po eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, itong problema natin sa baha kung umuulan ay hindi mawawala agad-agad pero rest assured in our own little way hindi po tayo titigil na linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga uh, training system natutuwa lang ako kanina maraming nagpapadala sa akin ng mga messages if if there is any consolation if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman eh. Sila lang daw yung ano, yung, <laughs> ang tawag dyan. <laughs> Parang politika eh, yung statement. O eto, o, huwag na po kayo lumayo. O eto ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. pero inaprobahan po lahat yung programa niya. Si Congressman na Maseda, hindi rin natin yan kapartido. O baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O eto alam ng taga Maynila to. Alam ng taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. O si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta, o sabi ko, o basta ito kukunin mong permiso. O kukunin mo to. O eh, Kukuha. O, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin niya kapartido. O, ko din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O, siya, approve. O. E kaya lang, kayo ba? Gagastos kayo ng 19 milyon pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Ay. Aproba mo ba yun? Eh, una-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. O, eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh gusto yung ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, 19 million yun. O, no? nasaan ang perang taong bayan. O, ngayon. Ito, distrito. Pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansila ko to. Kinansila ko to. Ay, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansila ko to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung di masalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan. Isasara yung tulay eh. O. Hindi nga yung magugulat ang taong bayan. Oo. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakabi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakambi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Kaya, anong nangyari? Oh. Nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. Oh. Ano ang maganda rito? So, ayan po, approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayaran buwis o what you call contractor tax sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung privilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. O sino man yun. eto, eh, nagbayad. may resibo pa to ha, sa... Ano, gobyerno ng Maynila. Oh. Sambandi Masalang, District 3, District 4. Ulitin natin ha. Kasi alam mo yung manluloko. Ano yun? Lawyer? Ay, lawyer. Sorry. Ah, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na napapansin yung lawyer na congressman, nagiging lawyer na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang. Nabisto lang kayo kaya umiiyak kayo. O ito, oh, sa inyo to, sa distrito nyo to. DPWH. Kakampi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O oh, plus yung mga regulatory power ng local government. O, oh, ibinalik sa akin, nag-apply. O oh, binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O oh, legal ngayon. Kaya pag tinanong ka na taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of time? Eh kasi may gagawin. O para sa sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. Eh, iba, ibang mga congressman, sila Dionisio. O lahat sila. Di ba? Kung politika politika, eh, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo outsider eh alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwede pa sinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola ngayon. <laughs> oh, mga iyakin. Ano, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kaul lang kaul. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na pinubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O oh, tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Ako nanonood ako nung ano? Nanonood ako nung uh, Senate Ewan ko, ano kaya reaksyon ng taong bayan sa Senate Unti-unti na nabibisto yung ano eh, yung mga congressman. Mga naging ano, contractor. Oh, ataw, anong bagong word nila? Contractor. Contractor oh, oh, oh. contractor. Malay mo, meron niya sa Maynila. Kasi, yung nahuli ko kahapon, ay isa sa listahan ng contractor na piresenta pre ni Presidente ay contractor ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa yep mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun pero ilalahad natin niya may oras ako para dyan pero ngayon kasi naawa naman ako sa tao kasi pinag-uusapan natin yung bahay eh talagang yun ang nangyayari o oh, ngayon moka balik na rin naman natin pupunta ako sa bahay mo iri ko yung sala magagalit ka. Pag hindi alam? Oo. Oh. Eh, syempre po. Oo. Oh. Kasi yung mga gabi. Pahay mo ba yan. Oo, eh. oh, tsaka... Tama ba? Oo. Huh? Oh. Eh, ako yung chairman <laughs> <laughs> Pwede ba yun? Oo, <laughs> oh, sige, tamo. Paano yun? Paano Common sense, ba? Diba? Exactly. Kaya kala nito mga congressman na to, eh, naluloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng taong bayan, manood kayo sa comment. Tingnan natin. Eh, pero, iyan ano nga sila, engrossed po sila sa ating topic, actually, eh. Oo. Oh. Di ba? Oh. oh. Diba? oh kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lelang yung panot. O, oh, eh, bubulahin niyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan. Siguro kasi boss nakakalusot noon, ano? Eh, exactly. Mm -hmm. uh, no, hey, nakakalusot. Ay, uh, oh. Eh, bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor, eh. Iyon eh, yung katotohanan. Eh. Kasi nga, hindi naging maganda ang naging nangyari sa lungsod ng Maynila. Noong nakialam na at pinayagan nang alkalde nang mga kongresman ay gawin ng gusto na lamang nilang gawin. Eh. Oh, tingnan mo ha Oh. Yung tennis court. Oh, yung tennis court. Doon sa District 2. Oh. o ginawa nilang uh, meeting meeting area ay tennis court 'yun ng mga nagte-tennis doon. 'Di ba? Eh kung hindi ako naging mayor hindi pa mababawi 'yun para mabalik ma sa tao na gamit ng mga taga-roon. Oh, uh, yung baito Oh, shout out sa mga taga-district 2. Alam mo mga taga-district district 2 yan. Araw-araw silang tinawag dyan eh. O, oh, dyan nagkaroon ng AKAP, yata, ano yung AKAP, Tupad, AX. Oh, AX, yun eh. Alam mo mga taga-district 2 yan. Ang ipinagpapasalamat ko lang sa taong bayan. Moka. Bagamat talamak ang bigaya ng AKAP, AX, at Tupad, nung nakarang halalan. O, oh, yan, sa basketball court, dyan sa district 2. Oh, uh, doon sa may uh, tennis court na sinasabi ko. Oh, sa Tutuban Oh, tapos yung nangyayari sa nalalalong na iskandalo pa ng isang kandidatong mayor na live niya mm, yung bigayas sa San Andres complex at saka ginamit niya sa sa may ano recall uh, uh, din sa may uh, eh, Nino Yakin at saka doon sa Kiapok. May isang opisina roon. Bigayan ng bigayan. Ang bigayan. Ay, pinagpapasalamat po lang sa tao. Tumibay ang damdamin ng tao. Hindi nagpatokso. Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Overwhelmingly. So ano yung ibig sabihin? Para bang sinasaad ng taong bayan? Nabantayan mo kami. Ito po boss. Paganda sinabi ni Air Guard Pamiloza. Gising na ang Batang Maynila. Oo. Oh. Eh, yun ang ano ng tao doon. Yun ang statement ng tao. Bantayan mo kami. Pangalagaan mo kami. Kasi wala kaming kakayanang lumaban sa congressman. Yan ang statement ng ordinaryong batang may dita. O, eh ngayon, pag hindi, pag hindi natin na uh, ipopulis, hindi natin ni di at hindi natin naayusin, o wardi warde na ang Maynila. ulitin natin, ha? Inaprobahan ko ba? O ka? Yung e, oh, mga proyekto ng mga kalaban kong congressman, kasi yun ang gusto palabasin ni ano eh, nung isang uh, si uh, lawyer, lawyer, uh, uh, congressman. O. Oh. Inaprobahan ko ba? Inaprobahan ko. Alin ang hindi ko inaprobahan? Yung mga hindi po pwede. O, yun ang ayaw nila. Kasi gusto nila sila masunod. O, yan yun. Yan ang katotohanan dyan. Pero again, hayang ko ang taong bayan ang humusga. O, sino ang nagsasabi at sino talaga ang tapat at totoo. Okay. O, mukha.